Amen. So, welcome sa ating Morning Revival Preview. At ang schedule natin ngayon ay Week fifteen, Day two. So mga kapatid, magbabasa na ako ng mga Bible verses natin. Romans six six. Our old man has been crucified with him in order that the body of sin might be annulled, that we should no longer serve sin as slaves. So sinasabi rito, uh, tayo ay kasamang napako ni Kristo sa krus. Kaya nga yung crucifixion, crucifixion ng Panginoon, napakalaki ng epekto sa buhay natin. At isa sa mga sinasabi rito, dahil sa pagkapako natin sa krus, yung uh, katawan na kasalanan, katawan na kasalanan, ay nawala, napawalang bisa. Ibig sabihin, wala na siyang epekto. Napako na eh. <laughs> Ibig sabihin, pag napako na sa krus, ano na yan? Uh, terminated na yan. So, yun yung ibig sabihin nito. But syempre, sa isang practical na paraan, uh, dapat ito ay isagawa din natin uh, sa pamamagitan ng pag-apply ng krus ng Panginoon. Galatians two twenty, I am crucified with Christ, and it is no longer I who live, but it is Christ who lives in me. And the life which I now live in the flesh, I live in faith, the faith of the Son of God who loved me and gave Himself up for me. Okay, so inulit dito. Uh, tayo ay napako o kalakip na napako ni Kristo. At dahil dito, hindi na tayo ang nabubuhay. Yun na nga eh. Napako na tayo eh. Kaya dapat hindi na tayo ang nabubuhay. No? At uh, sabi niya, ang nabubuhay na ay dapat si Kristo. Kaya yung pinag-uusapan natin ngayon ay ang ay si Kristo na napako bilang uh, kapangyarihan at karunungan ng Diyos. So sa pamamagitan ng pagkapako ng Panginoon, siya ay tinawag na Kristong naipako, na siya mismo ang naging kapangyarihan at karunungan ng Diyos sa pagsasagawa, lalo na ng mga kaligtasan uh, para sa atin. At uh, ito din ang naging pamamaraan niya upang tamuhin niya at isagawa niya ang kanyang walang hanggang layunin tungo sa tao. Amen. So, in the cross of Christ, we see God's power. It takes the power of God to defeat Satan.
The world, sin, fallen man, the flesh, the natural life, the old creation, and the ordinances. This power is not that of doing things by speaking, such as the power God exercised in creation. Rather, it is the power of crucifixion, the power of the wonderful death of Christ. Amen. So, ang krus ni Kristo ay naging kapangyarihan ng Diyos. So, eh, nung, nung pinako ni, nung pinako ang Panginoon sa krus, walang nakaisip na itong krus na ito ay magiging kapangyarihan ng Diyos. Maging si Satanas, hindi niya naisip yan. Na, uh, sa pamamagitan ng krus ng Panginoon, okay, yung mga hmm, yung mga negatibong bagay na binanggit dito, no, ay winasak niya. So, ang ginawa ng Diyos, winasak niya yung mga bagay na ito. No, at sinasabi rito, ang kapangyarihan ng Diyos, no, na sinasabi natin ang krus ni Kristo ay kaiba, no, sa paggawa ng mga bagay sa pamamagitan ng pagsasalita na katulad ng ginawa ng Diyos sa panahon ng paglikha. Kasi nung panahon ng paglikha, ang kanyang kapangyarihan ay pagsasalita, di ba? Magkaroon ng liwanag, nagkaroon ng liwanag. So lahat yan, nilikha niya sa kanyang pagsasalita. At ang paglikha, sinasabi natin, ay ang tawagin, no, mula sa wala ang isang bagay. Naku, talagang matindi ang kapangyarihan ng, ng paglikha. Pero, nung tinuos ng Panginoon itong mga negatibong bagay, katulad ni Satanas, kasalanan, sanlibutan, ang ating lumang tao, ang mga ordinansa, no, nung tinuos niya yan, hindi niya ginamit yung salita. Hindi niya ginamit. Kundi ang ginamit niya ay ang krus ni Kristo. At ang paraan ay wasakin sila. Sa English, ginamit niya annulled. Ang ibig sabihin ng annulled, wala nang bisa. Wala nang, wala nang sinabi yan. Parang hindi na siya umiiral. So, yun yung ibig sabihin ng annulled. So, inannulled niya <laughs> yung mga bagay na ganyan. Kasi ang krus kasi ay termination. Nang ibig sabihin, uh, inilakip niya yung mga yung mga negatibong bagay doon sa kamatayan ng Panginoon sa krus, na terminate sila. Ang galing. Kaya ito ay karunungan at kalakasan ng Diyos. Oh, sino makakaisip niyan?
No, na hindi niya direktang winasak yung mga ganyan, kundi inilagay niya rin sa, sa krus at kasama ni Kristo na terminate, pati si Satanas na terminate din. Kasi uh, ang Panginoon nag-anyong laman. Eh si Satanas nasa laman yan eh. Di ba? Pumasok sa laman. Kaya dinala sa krus yung laman, na-terminate si Satanas. Para siya nahulog sa bitag. Ganon din ang kasalanan ng sanlibutan, no? Ang mga lumang, uh, mga negatibong bagay, kasama ang ordinansa. Kaya galing ng ano ng Diyos. Amen. By one death, oh, by one death, sa pamamagitan lang ng isang kamatayan. Galing. Hindi marami, ha? Isang kamatayan lang. Paka-unique, no, ng kamatayan na ito. Ah, so sinabi niya, the death of Christ, all the problems in the universe has been cleared up. <laughs> Na, na ano, na nalinisan lahat. Kumbaga sa ano, dati ang daming problema. Isang death lang, clear niya lahat ang problema. Kumbaga sa ano, na-wipe out lahat ang mga problema. Na-terminate lahat. No, na-annul lahat. Nawasak, nabigyan ng katapusan, napawalang bisa lahat ng bagay ng mga negatibo. Wala. Ang ibig sabihin, parang hindi na sila umiiral. Ganun na nangyari sa kanila. Kasi ang death ay kamatayan eh. Kapag may namatay, hindi na siya umiiral. Eh, namatay na eh. Kaya ang krus, ang krus sumasagisag sa kamatayan ni Kristo. Na kung saan nilagay ng Panginoon doon lahat ng mga bagay na sagabal, marumi, no, kalaban, hadlang, no, at mga bagay na salungat. Nilagay lahat yan, isang death lang, boom, tapos lahat. Solve ang problem. Amen. Amen. Thus Christ crucified, crucif- Thus Christ crucified is the power of God to abolish all negative things and carry out His plan. No? So, merong pag uh, alis, no? Inalis na, inabolish na, giniba na lahat ng mga bagay. Terminated na. No? At ito ay naging paraan din upang isagawa na ng Panginoon kung ano ang kanyang gusto. Kaya ang tindi ng crucifixion.
Ang tindi. Kaya nung mga nagla-, nag, babasa kami ng mga life study sa gospel, binabanggit dyan yung crucifixion ng Panginoon na anong-ano siya. Yung burden na burden siya na makrucify na siya ng mga huling araw niya dito sa lupa. No? At yung mga disipulo hindi naiintindihan niya, pero sa Panginoon alam niya ang malaking epekto ng crucifixion. Tatapusin niya lahat ng mga negatibong bagay sa, mamag-, sa pamamagitan lang ng isang kamatayan. At yan ay ang kamatayan ni Kristo sa krus. No? At pagkatapos niyan, ang kamatayan niya ay naging, no, kapangyarihan, no, at karunungan ng Diyos. Yun pala. Amen. This crucified Christ is also the wisdom of God. In order to accomplish anything, we need both power and wisdom. Wisdom is for planning and purposing, whereas power is for carrying out and accomplishing what is planned and purposed. If we have power without wisdom, we may use our strengths in a foolish way. Therefore, we need Christ as both power and wisdom. So, isang bagay, pero kinapapalooban ng kapangyarihan at karunungan, power at wisdom ng Diyos. No? So, tama naman. Ang pagsasagawa ng mga bagay, kailangan ng karunungan at kalakasan. Kung walang karunungan, naaaksaya lang ang kalakasan mo. Walang pinupuntahan. Pero kung may karunungan ka naman, wala kang kalakasan, hindi mo rin magagawa ang gusto mo. No, halimbawa sa mundo, may mga taong matatalino, maraming ano, eh kaso wala na silang power eh. Nalagay na sila sa isang kondisyon na hindi na sila makagalaw. Kaya hindi na rin nila maisagawa yung karunungan na meron sila. No, yung iba naman may kalakasan, kapangyarihan, wala namang wisdom. <laughs> Kaya marami na aaksaya. Maraming lugi, marami nawawala. Lugi. <laughs> Pag nagnegosyo, lugi. Kasi kulang sa karunungan. No, but of course, sa atin, <laughs> kulang sa blessing. <laughs> Amen. The crucified Christ is the power of God, and the wisdom of God can be applied to the problem we face in our temper. After ex- experiencing a certain amount of growth in life, we come to hate our temper and long to be free from it. Not only in marriage life, but in all kinds of situation in our daily life. We are troubled by our temper. O ito, binigyan tayo ng isang practical na uh, application o halimbawa. No? Eh, kasi yung crucifixion ay kapangyarihan at karunungan ng Diyos na binigay din naman sa atin. Ang maganda dito, although sinasabi natin kapangyarihan siya at karunungan ng Diyos, pero hindi lang ang Diyos ang gumagamit ng crucifixion ng Panginoon. Pwedeng-pwede natin siyang gamitin, no, para sa ating kapangyarihan at karunungan. At uh, isa sa pinakamagandang paggamit nito ay ang paglutas ng mga problema. May mga problema nako, hindi mo kayang lutasin sa sarili mo lang. Hindi mo siya malulutas, hindi mo siya masusolusyonan. At ang binigay na halimbawa rito ay temper. Temper. <laughs> So yung temper, init yan eh. Katulad ngayon, mataas ang temperatura. Tag-init. Diba? Pag tag-init, tag-init din ang mga ulo ng tao. At uh, madaling ma-stress ang tao ngayon. Temper. No? Madaling magalit. No? Mapunta, napupunta sa mga rage. R A G E, rage. No? Ano, away. Yan ang mga nangyayari ngayon. E paano ba ito ginagawa na ang crucifixion ng Panginoon ay lulutasin niya ang problema ng ating temper? No? So unang-una sa lahat, nung maging believer tayo, natuklasan natin, nandito pa rin yung temper sa atin, yung init ng ulo. Hindi pa rin nawawala, na umiinit pa rin ang ulo natin. Gagalit. No? At uh, pag nagalit, talagang yung iba bumibigay sa galit. Nagmumura, nagsasalita ng masama, nananakit, o naninira, nag-iskandalo. No? At siyempre, pwede ma- mauwi sa malalang sitwasyon yung mga ganyan. Kaya, uh, pag medyo kumalma na tayo, naisip natin, itong problema ko, temper, paano ba mawala ito? Lalo ngayon, believer na ako. Samang tignan pag nagagalit. O nga, pag nakakita ako ng mga believer na talagang ano, umiinit yung ulo, nagagalit. Parang ano, walang pagkakaiba sa mga unbeliever. Kaya alam din natin na pangit ito. At dahil dito, minsan, nasisira yung patotoo ng Panginoon. Kapag tayo ay nagagalit, di ba? Galit sa kung saan-saan nangyayari sa mundo. Sa lansangan, sa parking area, sa loob ng mall, <laughs> sa loob ng supermarket, no? At minsan sa loob ng bahay nangyayari din. Na Nagagalit ang mga kasam- magkakasambahay. No? At hindi lang yan. Sa church life, nakakita rin ako ng ganyan. Na meron talaga nagalit at nag-express ng galit sa gitna ng kongregasyon ng Panginoon. Talo yan. <laughs> Pag ganyan. <laughs> Alam nyo, maski na tama ka, may katwiran ka, wala kang karapatang magalit. <laughs> At lalo na, eh, kung nagalit ka man, wala kang karapatan i-express yung galit mo. Kasi ang church ay patotoo ng Panginoon. No? So, yun yung problema. So, paano ang gagawin natin? O, ito, basahin natin para matuto tayo. Amen. So many Christians who love the Lord and seek Him have prayed something like this. Lord Jesus, you know how easy it is for me to lose my temper. Lord, you are Jehovah the Savior. I ask you to save me from this sin of losing my temper. Oh Lord, deliver me from this. Okay, so prayer. Narinig nyo. So, nagpe-pray ba kayo ng ganyan? Panginoon, save mo ako dito sa temper. Alisin mo to. Panginoon, napakapangit. Ayoko nito. Ayoko na ganito ako. May mga prayer tayong ganyan. Oh. Although many have prayed in this way, none have been delivered <laughs> from this temper as a result. Sorry. So yung prayer hindi sapat para mawala yan. Parang walang nangyari. Yeah, habang nag uh, habang may galitan, nagpe-pray ka, Panginoon, Panginoon, deliver mo ko dito sa temper ko. Alisin mo to. Huwag akong sumiklab dito. No, baka maging bulkan ako rito na pumutok, pumutok ako dito. Panginoon, Panginoon. <laughs> So, pero karamihan, no, walang nangyari. Hindi sapat ang mga prayer na katulad ng prayer na to. Amen. Okay. In ourselves, we simply do not have either the power to overcome our temper or the wisdom, the way to do it. We may think that prayer will give us power and wisdom. However, even when we pray, we still do not have power and wisdom. But when we call on the name of the Lord, enjoy Christ, and are filled with the life-giving Spirit, we have no problem with our temper spontaneously. Amen. O, yun lang naman. Uh, call. Ano, talaga nabubuhay ka kasi sa Panginoon. Tumatawag ka sa pangalan ng Panginoon. At meron kang pagtatamasa sa Panginoon. Ang ganda ng mood mo. No, walang lugar ang temper sa'yo.
Ang ganda ng pakiramdam mo. No, maski na ang kapaligiran mo nakakainis, nakakagalit, pero dahil sa mataas mong kondisyon na kung saan kaisa mo ang Espiritong nagbibigay buhay, nabubuhay ka sa loob ng Espiritu. At yung pagtawag mo mula sa iyong kaibuturan, nahihipo mo ang Panginoon, natatouch mo, nakakaisa mo siya. Walang lugar ang temper. So yun yung sinasabi rito salvation. Yes. At ito ay dapat ma-develop sa buhay natin. Oh, Lord Jesus, Lord Jesus, Panginoong Jesus. Amen. Kaisa mo siya, kaisa kita. Panginoon, gusto ko lang makaisa ka. Gusto ko lang mapuspusan mo ako sa oras na ito. Nais kitang tamasahin, Panginoon. O meron ka ba sinabing alisin mo yung temper? Wala. Nakadirect ka lang sa Panginoon. Kinukuha mo siya bilang persona mo. Kinukuha mo ang Espiritu upang mapuspusan ka. Nabubuhay ka na kaisa mo ang Panginoon. Nawala na ang temper. <laughs> Amen. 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 So the way to do it, we may think that prayer will give us power and wisdom. Amen. Okay, so ito na. Sabi niya, ah, uh, so ulitin natin yun. Okay. Call on the name of the Lord, enjoy Christ, and are filled with the life-giving Spirit. We have no problem with our temper. Temper. Spontaneously, we have both the power to overcome our temper, the way to deal with it. What is the power in this way? It is the death of Christ. Only the crucified Christ is the power and wisdom to deal with our temper. Paano nawala yung temper? Tumawag ka sa Panginoon. Nakiisa ka sa Kanya, na-touch mo ang Espiritu. At ikaw ay napuspusan ng Panginoon. Yun ang experience ng crucified Christ. Kasi yung crucified Christ ay persona din siya. Hindi ito isang basta prayer na hinihingi mo yung Diyos na gumawa sa buhay mo. Uh, big, ano, lagyan ka ng cooler sa loob. <laughs> Hindi ganon. Kailangan makapasok ka na makaisa mo ang Panginoon. Yun ang ibig sabihin. Kapag nakaisa mo ang Panginoon, nakapasok ka sa kanyang pagkapako sa krus.
No, nakaisa, nakaisa mo ang naipakong isa na siyang espiritu ngayon at nahihipo sa pamamagitan ng pagtawag sa pangalan ng Panginoon. At sa pamamagitan ng pagtawag sa pangalan ng Panginoon, siya ay dumadaloy at pinupuspusan tayo. Nagkakaroon ng isang matibay na pagkakaisa at siya ang nabubuhay sa atin. No? At sa ganyang uh, sitwasyon, yung temper mo na crucified sa pamamagitan ng espiritu ng realidad. Wala na siya. Wala na siya. Hindi naman nakukuha yun sa pagpipigil. Kung kaya natin pigilin yung temper natin, di yung power na sa atin, kaya mo palang pigilin eh. Pero may ganyan ka bang power? Wala tayong ganyan. Kaya kinukuha natin si Kristo na napako sa pamamagitan ng pakikipag-isa sa Espiritu. At ang pinakasimpleng paraan, tawagin mo ang pangalan ng Panginoon. Oh, Panginoong Jesus, Lord Jesus, tawagin mo siya. Tawagin mo. Hanggang makapasok ka sa pakikipag-isa sa Panginoon sa pamamagitan ng Espiritu. Yun ang application. Amen. Amen. Okay. O, ito pa. We may also apply the crucified Christ as the power of God and the wisdom of God to our need for patience. O, patience naman. <laughs> Ito ay isang problema natin eh. Wala tayong patience. Maraming ano, maraming time na i-exhaust yung patience natin. No? Lalo na yung mga tao, minsan, kausap mo. Meron kayong set time na magkikita. Dumating na yung oras ng pagkikita. Wala naman siya. At hindi lang basta wala sa isang minuto, dalawang minuto. <laughs> Minsan kalahating oras. No? Katulad ng isang beses, nag-intay ako sa clinic ng isang doktor. Kasama ko, kasama ko yung wife ko. Two hours kami pinag-intay. Oh, talagang na-exhaust yung patience. So ito ay isang problema rin natin. No? Ah, okay, so basahin naman natin. Sabi rito.
We may also apply the crucified Christ as the power of God and the wisdom of God to our need of patience. We all desire to be patient, but I have never met a person who is truly patient. <laughs> Wala raw, wala naman daw taong talagang patient eh. Lahat na uh, ano, uh, nagkakaproblema sa ganitong bagay. However, when we experience the crucified Christ, we automa- automatically have patience. This crucified Christ becomes to us both the power and the wisdom for patience. As a result, we have both the strength and the way to be patient. Actually, we do not try to be patient. We simply are patient through our experience of Christ crucified. No, wala talaga tayong patient, wala tayong pasensya, mainipin tayo. At na madali tayong ano, mapukaw, no, kapag may mga bagay na inaasahan tayo na mangyari. Wala talaga. Pero ang totoong patient ay si Kristo na napako. Kaya ganun din, yung kanina. Temper. Okay? In-apply niya, in-apply natin si Kristo na napako, nawala yung temper. Kung in-apply mo rin si Kristo, okay, na napako, hindi nawala, nagkaroon ka ng patient. So, yan yung ano, yan yung mga practical na illustration. Amen. So the crucified Christ can be applied to all manner of human experiences. Within this crucified Christ, there are the elements of resurrection and ascension. Thus, when we enjoy the crucified Christ, we also enjoy His resurrection and ascension. The key to experiencing the resurrection and ascension of Christ is found in Christ's crucifixion. Crucifixion is the threshold into all the riches of Christ. The cross is the way to experience Christ with all His riches. So, yun yung talagang threshold, pinakasimula ng pagpasok kay Kristo upang madala tayo sa lahat ng aspekto ng kanyang kaligtasan. No, at madala rin sa atin ang mga kayamanan ng Panginoon. No, kaya tinuruan tayo, dapat meron kang isang pamumuhay, no, na kung saan nakakaisa natin ang espiritu ng realidad. Kung saan dinadala niya tayo sa karanasan ng crucifixion. Kasi ang karanasan ng crucifixion, ang unang pinaka-importante dyan, mawala lahat yung mga negatibong bagay sa buhay natin. Di ba? Yung problema sa temper, no, na walang pasensya, No? So yan yung mga unang mawawala. Ang lumang tao, mga ordinances, ang kasalanan, lahat yan iti-terminate. No? At kapag tayo ay nawala, na, uh, nawala na sa atin lahat ng mga, mga negatibong bagay, may papasok naman sa atin ang kasaganaan ng mga kayamanan ni Kristo. Kaya Christ crucified ang kapangyarihan at karunungan. Amen. Salamat, Panginoon, pinakita mo sa amin, ikaw bilang napakong isa, ang simula ng aming karanasan sa maraming mga spiritual na bagay. At sa pamamagitan din ng krus, Panginoon, ang lahat ng mga negatibong bagay, mga bagay na katulad ni Satanas, katulad ng kasalanan, ng sanlibutan, at ang mga makalaman na bagay, Panginoon, ay lubusang nawawala at natutuos. Salamat, Panginoon. Turuan mo kami na mai-apply ang iyong ang bisa ng iyong kamatayan sa buhay namin. Amen.